Nakaranas ka na bang magising isang umaga, tapos isang mahal mo sa buhay ay biglang nawala na lang na parang bula? Walang bakas, walang paalam, walang ingay. Sa loob ng ilang taon, minahal mo, inalagaan mo, tinuring mong sarili mong laman at dugo. Pero sa isang gabi ng malakas na ulan, isang sigaw ang narinig at pagdating ng umaga, wala na siya. Pero ang tanong, totoo ba talaga ang batang iyon? O may nilalang na nanlinlang sa mag-asawa mula pa sa simula? Isa ba itong biyaya o isang pagkakamaling bunga ng kababalaghan? Ako si Ka Elias, at ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang kwentong puno ng hiwaga, luha, at tanong na walang kasagutan. Ito ang mag-asawang nagkaroon ng anak na biglang nawala sa umaga. Mag-aalas 5 ng umaga noon sa isang liblib na barangay sa Batangas. Maaga pa pero gising na si Mang Ador. Habang nagkakape sa lumang bangko sa harap ng bahay, napansin niyang may kakaibang liwanag na bumabalot sa harap ng kanilang gate. Akala niya guni-guni lang, pero nang lapitan niya, napansin niyang may kumot na puti, medyo basa, at parang may gumagalaw sa loob. Nang marahan niya itong iangat, natigilan siya. Isang sanggol. Tulog. Maputi, makinis ang balat, parang di pa naarawan. At ang kakaiba, ang mga mata nito, kahit nakapikit, tila lumuluha. Tinawag agad niya si Aling Rosa, ang kanyang asawa. "Ador! Sanggol to. Dinala natin sa loob, baka iniwan ng nanay," sabi ni Aling Rosa habang nanginginig ang kamay. Napansin din nila na walang kahit anong papel o palatandaan kung sino ang magulang. Wala ring kasamang gamit. Wala ring umamin sa buong barangay na may nawawalang bata. At higit sa lahat, ang paligid walang bakas ng kahit sinong dumaan. Pinangalanan nilang Santino ang sanggol. Lumipas ang mga buwan, pinalaki nila si Santino na parang sarili nilang anak. Hindi sila biniyayaan ng anak sa halos 15 years nilang pagsasama, kaya si Santino ang naging liwanag sa buhay nila. Pero sa kabila ng saya, may mga bagay na napapansin si Aling Rosa. "Rosa, tuwing gabi, parang may humahaplos sa bintana natin. At si Santino, laging nakangiti pag madaling araw, kahit tulog pa tayo," sabi ni Ador. At isang beses, habang pinapaliguan si Santino, may nakita si Rosa sa likod ng tenga nito. Maliit na marka, parang simbolo. Isang bilog na may tatsulok sa gitna. Hindi siya sigurado kung birthmark o ukit. Hindi na lang nila ito pinansin. Sa isip nila, baka normal lang ito. Hanggang sa isang araw, may matandang babae na dumaan sa tapat ng bahay nila. Iniluwa na ba ng lupa ang kanyang anak? Nakatingin ang matanda sa bahay habang sinasabi yon. Napalingon si Rosa pero wala namang tao roon. Pati si Ador hindi nakita ang matanda. Pagkatapos ng mga ilang linggo, mas naging kakaiba si Santino. Minsan, tulala. Minsan, biglang tatawa sa kawalan. At ang pinakakinilabutan si Rosa nang marinig ang anak na nagsalita habang tulog.
Hindi ako sa inyo. Pero ayos lang kasi minahal niyo ako." Doon na nagsimula ang kaba. Parang may lihim na hindi nila alam. Pero pinilit nilang maging normal ang lahat hanggang sa isang gabi ng malakas na bagyo. Habang bumubuhos ang ulan, may malakas na tunog na parang kidlat na bumagsak sa likod ng bahay. Sinundan ito ng iyak ni Santino. Tumakbo si Ador sa kwarto pero wala na ang bata. Ang tanging naiwan, ang puting kumot na pinaghimlayan nito noon, basang-basa, at may marka ng putik. Bago natin ituloy ang kwento, kung gusto mong makasama sa iba pang mga kwentong kababalaghan, alamat, at misteryo mula sa ating kultura, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel ni Ka Elias, at i-click ang bell icon para sa mga bagong kwento tuwing gabi. Dahil sa channel na ito, hindi ka lang basta nakikinig, nararamdaman mo rin ang misteryo. Nang makita ni Ador na wala na si Santino sa higaan nito, kinabahan siya agad. Binuksan niya ang lahat ng ilaw sa bahay. Tinawag niya si Rosa na noon ay nasa kusina at naghahanda ng mainit na salabat. "Wala si Santino. Rosa, wala siya. Wala sa kwarto." Sigaw ni Ador habang mabilis ang hakbang paakyat. Tumakbo si Rosa, hawak pa ang takure. Sa sahig ng kwarto, naroon niya ang puting kumot na pinaghimlayan ni Santino nung una nila itong makita. Basa ito kahit walang butas ang bubong. At sa gilid ng kama, may mga bakas ng paa, maliliit parang sa isang bata pero kakaiba ang hugis. May anim na daliri. Sabay silang lumabas ng bahay kahit malakas ang ulan. Binaybay nila ang bakuran, sumigaw, tumawag. "Santino! Anak!" Sigaw ni Rosa habang halos madulas na siya sa putik. "Ador! Hindi siya aalis nang hindi nagpapaalam. Hindi niya tayo iiwan." Hindi alam ni Rosa kung takot o pighati ang nangingibabaw sa kanya. Ngunit habang iniikot ni Ador ang flashlight sa paligid ng bakuran, napansin niyang may naiwang mga dahon na bilog ang pagkakaayos. Sa gitna, may maliit na basang sapatos ni Santino. Isa lang. Pagbalik nila sa loob, pareho silang basa, nanginginig at tulala. Nagpaumaga sila sa paghahanap. Pero walang Santino. Wala ring kapitbahay na may nakita. Walang nakakita kung may kumuha o kung may umalis. Hanggang sa kinabukasan, dumating si Mang Isko, ang matandang albularyo sa kabilang baryo. Siya ay kilala sa lugar bilang tagapagbantay ng mga nakatagong daan, ang mga daang hindi para sa tao. "May dinala kayong hindi sa inyo," sabi ni Mang Isko habang tinititigan ang kwarto ni Santino. "Hindi namin siya dinala, Isko. Iniwan siya dito. Bata pa siya noon, kawawa. Pinagpalaki namin ng buong puso," sagot ni Rosa habang pinipigilan ang luha. "Alam ko. Pero hindi niyo rin napansin, hindi siya umiyak gaya ng normal na sanggol. Hindi siya nagkasakit. At higit sa lahat, wala siyang anino tuwing madaling araw," sabi ni Mang Isko.
Parang tinamaan ng kidlat ang utak ni Rosa. Oo nga. Palagi siyang gising bago sumikat ang araw. At palagi niyang sinisilip ang labas. Parang may hinihintay. At dumagdag pa ang mga salitang binitiwan ni Santino noong isang gabi habang tulog. Hindi ako sa inyo. Pero ayos lang kasi minahal niyo ako. Bumigat ang dibdib ni Rosa. Ayaw niyang paniwalaan. Pero may bahagi sa puso niyang natatakot. Natatakot na baka totoo ang sinasabi ni Mang Isko. Ano bang ibig sabihin nito, Isko? Tanong ni Ador. May mga nilalang na iniiwan ang anak nila sa mundo ng tao. Minsan, para mailigtas. Minsan, para maprotektahan. Pero kung minsan, kapalit ito ng isang bagay na dapat nilang kunin muli. At kapag dumating ang panahon, kinukuha nila pabalik ang anak nila. Anak? Teka. Anak ng ano? Tanong ni Rosa, bagamat ayaw na niyang marinig ang sagot. Maaaring isang engkanto. O isang nilalang na tinatawag ninyong duwende. Minsan, tiyanak na pinaglihiman ng mas mataas na nilalang. Pero isa lang ang malinaw, hindi siya sanggol na tulad natin. At kung totoo ang palatandaan, yung marka sa likod ng tenga, malamang hindi siya kailanman itinadhana para manatili dito sa mundo ng tao. Doon na napahagulgol si Rosa. Sa kabila ng lahat, anak ang turing nila kay Santino. Wala silang pakialam kung anong nilalang siya o saan siya galing. Ang mahalaga, minahal nila ito. Pero sa isang iglap nawala. At ang pinakamasakit, wala silang laban. Pero bago umalis si Mang Isko, may iniabot siyang maliit na papel na may simbolo. Ilalagay niyo ito sa ilalim ng unan kung sakaling bumalik siya. Hindi man siya makapanatili, baka mabigyan kayo ng sagot sa tanong na ilang gabi nang nagpapagulo sa puso niyo. Kinagabihan matapos mawala si Santino, hindi na halos natulog ang mag-asawa. Kahit pagod na pagod, tulala lang sila habang nakatitig sa mga lumang litrato ni Santino, may picture noong unang kumain ng lugaw, unang lakad, unang ngiti habang nakabarong sa pista ng barangay. Pero isang bagay ang tumama sa isipan ni Ador habang tinitingnan ang mga larawan. Wala ni isa mang larawan si Santino na kuha sa liwanag ng araw. Lahat ay sa loob ng bahay, sa lilim o sa madilim na parte ng bakuran. Rosa, napansin mo? Wala tayong picture ni Santino sa ilalim ng araw, sabi ni Ador habang itinuturo ang mga litrato. Parang biglang nanlamig si Rosa. Hindi niya napansin dati, pero totoo. Tuwing umaga, tila may dahilan lagi kung bakit ayaw lumabas si Santino. Minsan sasabihin niya ayaw niya ng init, minsan inaantok pa raw siya. Pero hindi sila nagtaka noon. Ngayon lang, parang may linaw na ang lahat.
Bago matulog, inalala ni Rosa ang bilin ni Mang Isko. Kinuha niya ang maliit na papel na may simbolo, at maingat itong inilagay sa ilalim ng lumang unan ni Santino na hindi pa rin nila tinatanggal sa kama. Pumikit si Rosa at nanalangin habang si Ador ay nanatiling gising. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, may tunog ng mga yapak sa labas ng kwarto. Marahan, mabagal. Parang paunti-unting lumalapit sa pintuan. "Rosa, may naririnig ka ba?" Bulong ni Ador. Tumango si Rosa. Pareho silang hindi gumalaw. Naramdaman nila na may anino sa likod ng kurtina. Biglang humangin mula sa bukas na bintana. Sumayaw ang kurtina. At saglit lang, parang may dumaan sa harap nila, maliit na figura ng bata. Nanginginig ang kamay ni Rosa. Tinanggal niya agad ang unan, at sa ilalim nito naroon na ang papel na ibinigay ni Mang Isko. Pero ngayon may nakasulat na, "Salamat. Pero hindi ako sa inyo." Sabay, narinig nila ang tinig ng batang si Santino. Mahina. Malayo. Pero malinaw. "Ma, Pa, masaya ako. Huwag kayong malungkot." Nagkatinginan ang mag-asawa. Walang imik. Pero ang mga luha nila umaagos. Kinabukasan, bumalik si Mang Isko. Dinala nila sa kanya ang papel at ikinuwento ang nangyari. Tahimik lang siyang nakinig. Kung narinig niyo siya, ibig sabihin hindi masama ang nilalang na kumuha sa kanya. Hindi rin siya pinilit. Kusa siyang bumalik kung saan siya nabibilang. Bihira yan. Ibig sabihin, tunay ang pagmamahal niyo sa kanya. At naramdaman niya yon. Pero may ibinunyag si Mang Isko na lalo pang gumulo sa isip nila. May isang paniniwala sa ilang bahagi ng kabundukan. Kapag ang isang nilalang mula sa kabilang mundo ay pumasok sa mundo ng tao at inalagaan ng walang halong takot o puot, binibigyan ito ng kalayaan pumili kung saan siya mamumuhay. Sa pagitan ng dalawang mundo. Kaya pala minsan may mga batang biglang nawawala. O may mga sanggol na nagiging parang biyaya pero hindi tumatagal. Ang tawag sa kanila ay anak ng sandali. Sapagkat ipinahiram lamang sila. Pero minsan, may mga kaso rin na hindi ganoon ang dulo. "Aling Rosa, Mang Ador, meron pa akong hindi nasasabi," sabi ni Mang Isko na biglang seryoso ang tono. Minsan, ang mga batang ipinapahiram ay kapalit. Napakunot ang noo ni Ador. Kapalit ng ano? Tanong niya. Kapalit ng isang tunay na kaluluwa. Sabay silang napatingin sa altar. Nandoon ang lumang kwadro ng yumaong kapatid ni Rosa, isang bata rin, si Nene, na namatay ilang linggo bago nila makita si Santino. Ang pagkamatay nito ay tila biglaan. Sabi ng doktor, komplikasyon daw sa baga. Pero ngayon, ibang klaseng tanong ang nabuhay sa isip nila. Kinuha ba si Nene para magkaroon sila ng anak na si Santino? May karugtong pa ba ang koneksyon ng dalawang bata? O baka naman, sa tuwing may nawawala may kapalit sa kabilang mundo?
Lumipas ang ilang linggo matapos mawala si Santino. Tahimik pa rin ang bahay. Parang may butas sa hangin, sa espasyo, at sa puso ng mag-asawa. Kahit pilit nilang bumalik sa normal, may parte sa kanilang araw-araw na parang laging may kulang. Si Rosa, bigla na lang mapapatitig sa paboritong laruan ni Santino, isang kahoy na kotse na gawa ni Ador. Si Ador naman, tuwing gagamitin ang dating kutsarang si Santino lang ang may tanging gamit, mapapatigil siya't lalabas na lang ng bahay para magyosi. Pero hindi iyon ang nakakatakot. Dahil isang gabi, habang natutulog sila, pareho nilang napanaginipan si Santino. Magkaibang panaginip pero iisang bata. Kay Rosa, nasa ilalim ng puno si Santino, umiiyak, parang naliligaw. Sa panaginip naman ni Ador, si Santino ay nakaupo sa ibabaw ng isang mataas na bato, nakangiti, pero may mga nilalang na animoy anino ang nakapaligid sa kanya. Sa paggising nila kinabukasan, hindi sila agad nagsalita. Pero nagulat sila nang makita sa harap ng pintuan ang parehong kahoy na kotse na laruan ni Santino. Basa. May putik. Wala silang binuksang pinto. Wala ring ibang tao sa compound. Sino ang nagbalik nito? At bakit parang naamoy ni Rosa ang pamilyar na amoy ni Santino, yung amoy ng sanggol na laging sariwa kahit hindi pa naliligo? Dito na nagpasya ang mag-asawa na bumalik kay Mang Isko. Kinuwento nila ang panaginip, ang laruan, at ang amoy. Tahimik lang si Mang Isko habang pinagmamasdan ang kahoy na kotse. Hawak niya ito na parang kinikilatis, hindi lang ang itsura kundi ang enerhiya. Minsan, ang mga iniwang nilalang sa mundo ng tao ay nagbabalik hindi para muling manirahan kundi para magpaalam, sabi ni Mang Isko. Pero may mas malalim pa raw sa panaginip nilang dalawa. Kaya't inalok niya silang dalhin sa isang sagradong lugar, ang tinatawag nilang hangganan ng mga mundo. Isang kuweba sa gitna ng kagubatan, sa paanan ng bundok. Hindi ito ordinaryong kuweba, hindi siya basta napupuntahan ng kahit sino. Ayon kay Mang Isko, ito ang lugar kung saan payagan kang makakita kung totoo ang pagmamahal mo sa nilalang na hindi mo kayang intindihin. Nang makarating sila sa kuweba, tinuruan silang umupo sa tapat ng isang bilog na bato. Sa tabi nito, may nakaukit na lumang baybayin. At habang inuusal ni Mang Isko ang isang panalangin, unti-unting lumamig ang paligid. Walang hangin pero ramdam ang presensya. Ipikit niyo ang mata niyo. Huwag kayong matakot. Kung totoo ang nararamdaman niyo, makikita niyo siya, sabi ni Mang Isko. At doon nga, sa pagitan ng panginginig at panalangin, unti-unting bumigat ang loob ng kuweba. At sa harap nila isang anyo ang lumitaw. Liwanag sa gitna ng dilim. At mula sa liwanag si Santino. Ma, pa, pasensya na kung hindi ako nakapagpaalam. Rosa, kahit nanginginig ang boses, lumapit sa anino ng anak. Hindi siya sigurado kung panaginip ba ito o totoo. Anak, hindi mo kailangang magpaalam.
Ang sakit lang kasi hindi kita nayakap bago ka nawala," sabi ni Rosa habang lumuluha. Ador, hindi na rin napigilan ang emosyon. "Santino, salamat sa pagdaan mo sa buhay namin. Kahit ilang taon lang, sobrang saya namin. Hindi namin pagsisisihan kahit isang minuto ng pagpapalaki sa'yo." Ngumiti si Santino. "Ang pagmamahal niyo ang dahilan kaya hindi ako natakot bumalik. Pero hindi na ako pwedeng manatili. Hindi ako nilalang ng mundong ito." At bago siya tuluyang lumayo, huminto siya sandali. "Wala kayong kailangang ipalit. Wala kayong kailangang bayaran. Dahil totoo ang pagmamahal niyo, binigyan ako ng kalayaan." At tuluyan nang nawala si Santino sa liwanag. Naiwan lang ang malamig na simoy ng hangin. At ang laruan niya ngayon ay tuyo na, parang yakap ng init mula sa kabilang mundo. Sa pagbalik ng mag-asawa, ibang klase na ang katahimikan ng bahay. Hindi na ito parang may kulang. Para bang may natapos na yugto. Hindi masaya, pero hindi rin malungkot. Parang pagtanggap. Sabi ni Ador habang nagsasara ng bintana sa dapit hapon. Maraming tao ang natatakot sa mga bagay na hindi nila maintindihan. Pero minsan, kahit ang hindi natin maintindihan kaya rin palang magmahal. At si Rosa, habang inililigpit ang mga gamit ni Santino. Hindi lahat ng anak galing sa sinapupunan. Minsan, dumarating sila bilang biyaya kahit saglit lang. Isang buwan matapos ang huling pagkikita nila kay Santino sa kuweba, unti-unting bumalik sa normal ang takbo ng buhay ni Mang Ador at Aling Rosa. Pero ang ibig sabihin ng normal para sa kanila ay hindi na katulad ng dati. Mas naging tahimik na ang mga gabi. Hindi na muling nawala ang mga gamit sa bahay. Walang mga kakaibang tunog, walang yapak sa labas ng bintana, at higit sa lahat wala na ang nararamdaman nilang presensya tuwing madaling araw. Pero hindi rin sila bumalik sa pagiging malungkot. Sa halip, ang bahay ay napuno ng mga larawan ni Santino. Kahit ilan lang, pinagawa nila ito ng mga kopya, pinatungan ng simpleng frame, at inilagay sa altar katabi ng lumang larawan ni Nene, ang batang kapatid ni Rosa na sumakabilang buhay bago dumating si Santino. Isang araw, habang nagwawalis si Rosa sa harap ng bahay, may dumaan na batang babae. Mga 8 taon siguro. Nakasuot ng kulay asul na duster at may hawak na pamaypay na yari sa dahon ng nyog. "Aling Rosa?" Tanong ng bata, magalang. "O, iho ay iha pala. Anong maipaglilingkod ko?" Tanong ni Rosa. Ngumiti ang bata. Sabi niya, salamat daw po. At masaya raw siya. "Sino?" Tanong ni Rosa, napakunot ang noo. Hindi na sumagot ang bata. Ngumiti lang. Tumalikod at sa isang iglap wala na siya.
Parang hinigop ng liwanag ang anino ng bata sa gilid ng kalsada. Mabilis na lumabas si Ador. Hinanap nila ang bata pero wala. Wala ring dumaan na tao sa kabilang kalsada. Sa buong araw na yon, naging tahimik ang paligid pero malinaw ang mensahe. Muli na namang nagparamdam si Santino. At doon na nila mas tinanggap ang totoo na hindi sila inabandona kundi biniyayaan. Pinahintulutang maranasan ang isang klase ng pag-ibig na mas malalim pa sa dugo, mas totoo pa sa pangalan, at mas matatag pa sa takot. Isang araw, habang nakikipagkwentuhan si Rosa sa kapitbahay, may nabanggit tungkol sa isang matandang babae na minsang namataan sa bakuran nila bago pa man mawala si Santino. May balbas sa baba, maputi ang buhok, at palaging may daladalang baston na may hugis puno sa dulo. Ayon sa sabi-sabi, matagal na raw wala ang matandang iyon. Pero may paniniwala na siya ay tagapagbantay ng hangganan, isang tagapili ng tahanan ng mga batang ipinapahiram ng kabilang mundo. Naalala ni Rosa ang panaginip noon ni Santino at ang mga linyang binitiwan niya habang tulog. Hindi ako sa inyo. Pero ayos lang kasi minahal niyo ako. Hindi pa rin alam nina Rosa at Ador kung ano nga ba talaga si Santino. Engkanto. Tiyanak na nagbagong anyo. Kaluluwa ng isang nawalang bata. O simpleng nilalang na hinirang upang turuan sila ng leksyon. Pero isa lang ang malinaw. Ang pag-ibig nila bilang magulang ay totoo. At ang pagdating ni Santino sa buhay nila ay hindi aksidente. Hindi rin siya kababalaghan lang. Isa siyang paalala na hindi lahat ng dumadaan sa buhay natin ay para manatili. Minsan, ang mga taong mahal natin ay dumarating lang para turuan tayong magmahal, umintindi, at magpalaya. At kung minsan, gaya ni Santino, sila'y ipinahiram ng langit o ng mundo ng di nakikita upang ipaalala na ang pagiging magulang o ang pagiging tao ay hindi lang nasusukat sa dugo, kundi sa tibok ng puso. At kung may aral tayong babaunin mula sa kwentong ito, ito ay ito. Hindi natin hawak ang mga biyayang dumarating. Pero tayo ang pipili kung paano natin sila mamahalin habang nariyan pa sila. At kung dumating ang araw na sila'y mawala ang alaala ng pagmamahal, ay hindi kailanman kayang nakawin, itago, o burahin, kahit ng pinakamatinding hiwaga o dilim. Ako si Ka Elias, at ito ang mag-asawang nagkaroon ng anak na biglang nawala sa umaga, isang kwentong totoo, isang paalalang puno ng hiwaga, luha, at pagmamahal. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-share ito sa mga taong kailangan ng paalala na minsan, ang mga milagro ay dumarating sa katauhan ng mga batang hindi natin inaasahan. Hanggang sa susunod na gabi ng misteryo. Ito ang Ka Elias, alamat, misteryo, at paniniwala. Matulog ka na, kaibigan. Pero huwag mong kalimutang isarado ang bintana. Baka sakaling may batang gustong magpaalam.